Good morning, guys. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang pagkain ng pusa namin na alaga. Lagyan ko ng ano, red rice, nahaluan ko ng chicken, fish, tapos ibibigay ko na sa kanya. Oh, natanggal yung ano, trapal. Mainit na ngayon siya kasi siguro hinahangin. So, ayusin natin ang kanilang bahay. Ito yung baby nila. Update ko na sa inyo guys ng baby nila, oh. So actually pito silang piraso. Isang ganito, tapos yan. Ming! So ito na guys, tapos naayos ko na yung lona or trapal. Tapos nilagyan ko na yung pagkain niya. So ang nanay nila wala dito. Siguro naghanap ng pagkain. Kasi ano na ang oras na, alas 12 na. Siguro nagutom pa doon sa baby niya. Tapos papalitan natin yung tubig. So ayun na guys, ito na yung tubig, pinalitan ko na siya ng bagong tubig. Wala pa din dito yung nanay nila sa paligid. So siguro nasa labas, kaya naghanap ng pagkain. Kaya yun lang guys, thank you for watching, bye bye.